Good morning! Samahan niyo ako ngayong araw. Marami akong puntahan mga zay.
Alas
Alas otso pa lang yan ng umaga, day. Ihahatid ko si Bunso sa school. Pagkahatid ko sa kanya sa school, day, ay didiretso na ako doon kung saan ako magpapa-straight. Sa mga oras na ito, day, past eight, sigurado ako may marami na siyang nakapila.
Sa
Hindi na ako sure, day, kung pang ilang number na ba ako pag ako ay dumating doon.
doon.
Maisingit ko lang si Bunso, day, sa usapan. Hindi ko siya tinutulungan, day, hanggang sa nakikita ko ay kaya naman niya, parang siya ay matuto. Kasi kung laging tinutulungan yan, hindi yan matututo, day.
Kato. Fast
Fast forward mga inday, andito ako sa convenience store, Lawson kung tatawagin nila dito na convenience store, kasi bibili ako ng pangsimag ng aking mga mata, day ba. Super antok kasi ako niyan, day, kailangan bumili ako ng pangpasimag ng mata, day, pa, pangpasiga ng mata, day, tsaka bibili ako ng tubig. Nakalimutan ko magdala ng tubig, day. From convenience store, day, didiretso na ako doon kung saan ako magpapa-straight. Ang oras ng mga yan, day, ay mga eight thirty na. Sana lang talaga, day, sa mga oras na yan, nag-isip ako, day, sana sa number two ako, di kaya man lang number three. Kasi day, kung past ten na ang number ko, day, ay sigurado ako makakalabas ako ay mga alauna na mahigit. So kung nakikita nyo day yung paligid day, halos wala pang sasakyan day kasi nga masyado itong maaga.
Merong
Merong pang ilang-ilang sasakyan panigurado doon yun sa parlor na puntahan ko.
ko.
Pagkapasok ko day, marami nang nakaupo at sinabihan akong kumuha daw ako ng number, kaya pinindot ko itong red para makalabas ng number.
Tap
Tapos nilagay ko na yung mga aking mga gamit o ang aking bag doon sa may locker. At ang number ko nga day ay number eleven.
at
Ayaw ko na sana day, kaso lang na andito na ako day. Kung nababagot ka sa loob day, pwede ka namang lumabas.
kung
Titignan mo lang yung number mo kung saan ka na, kung malapit ka na bang makaupo or hindi ka ba, hindi ka pa ba nakaupo. Makikita dyan kung sino yung mga nakaupo, kung ano yung mga number na nakaupo day.
kaya
Pwede kang lumabas pag dala-dala mo yung ano mo, yung cellphone mo, tapos makikita mo kung ilang pang ilan ka na ba day. Sa oras na yan, yan, yan ang unang banlaw day.
day.
Gutom na gutom na ako dyan mga day. Ito day ay patapos na ito day.
Ala
Alauna siya natapos day, tamang-tama naman day, ay gutom na yung bito ko day. Sa katabi ng parlor day, dito na ako kumain ng lunch. Ang style ng order nila dito day ay pindot-pindot din day. Parang ayaw na magsalita yung mga tao day. Ito yung in-order ko. Yung paborito ko talaga to kasi meron kasi siyang gulay na fresh day ba. At saka dito mga inday, free wifi na rin sila. And then meron silang saksakan day. For example day, naubusan ka ng battery day ba, pwede ka makicharge. Parang Korean yung may-ari nito day kasi yung palibot nila day, meron ako nakitang picture na Korea-Korea na sulat day ba. Kung napapansin nyo day, inuuna kong nilantakan yung ano day ba, yung gulay.
Ba.
Kasi yun man ang sabi nila daw, unahin daw yung gulay day.
Para
Para daw day, mapurga ang bitok day.
Yung sausawan pala na pinili ko sa chicken day ay yung powder na cheese day. May mga kasamang herbal na mga anik-anik. Ang sumatotal ay masarap-sarap siya day ba.
Day.
Kaya hindi ako tumangkad day ba kasi malakas akong kumain day. Kung lumalaki ako day palapa day ba. Pag-usapan pala natin yung buhok ko day, ayaw nilang galawin day last month day.
Kas
Kasi wala pa raw six months simula na ng last kong pa-straight. At saka marami na daw damage yung buhok ko day at sobrang nipis na talaga day.
at is
Singit ko lang yung usapan natin yung tinapay nila dito day ba. May smoky flavor siya day. Masarap-sarap talaga day. Ang buhok ko nga pala inday ay ayaw talagang galawin. Pinipilit ko lang talaga day.
kaya.
Kaya ang nangyari day ay pinapapirma talaga ako day para hindi talaga ako makapagreklamo day ba. After kong kumain day, after ko nagpa-straight ng buhok at kumain day, ay dumiretso na pala ako dito kay Bunso para sunduin ko na siya day.